Hello guys, nakakain na ba kayo ng talaba? So sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano nililinis ang talaba, paano susungkitin yung kanyang laman at paano kakainin. So una, lilinisin muna natin yung shell ng talaba gamit ang isang brush para matanggal yung mga dumi-dumi dun at saka mga lumot-lumot kasi madumi yun, guys. So yan yung pinaka first step na gagawin bago kainin or iluto yung talaba. Kailangan linisin mabuti yung kanyang shell. So ganyan yung ginagawa ko. Binabrush ko yung kanyang shell gamit yung used na toothbrush. Tapos ayan, 'di ba? Kung makikita yung pinagkaiba nung before at saka yung after cleaning, so mas malinis na siya ngayon. Ayan, oh. Tapos binuhusan ko siya nung kumukulong tubig, guys. Ayan, oh. At ibinabad ko siya mga 5 minutes. So ayan, para ma-disinfect yung shell niya, yung labas nung mga shell. Pagkatapos, after mga 5 minutes, hinango ko yung mga talaba, guys. At saka ko siya inihaw. Yes guys, inihaw ko. So yun yung way ko na pagkain ng talaba. So mas masarap kasi kapag ka iniihaw. So lasang-lasa ko yung kanyang pagiging talaba at mas gusto ko yan. Kasi ganyan yung ginagawa namin kapag kami ay nagbe-beach dati. So kami nabili talaba tapos iniihaw namin at saka kinakain na namin ng ganyan. Ayan, ang sarap niyan, guys. So maalat-alat siya at madulas-dulas syempre kasi talaba nga. Tapos ayan, so first bite, ayan, laki ng laman niya oh. Ayan oh, si ako. <laughs> Excited ako kumain. Matagal na rin na kasi akong hindi nakakain ng talaba, so ngayon na ulit. May nagtinda sa GC, so umorder ako. Ayan oh, second bite. Sarap, maalat. <laughs> Sarap niyan, guys. So namiss ko pagkain ng talaba. Tapos nakailan ako niyan, halos makalahati ko habang niluluto ko. So pinapak ko na lang. Tapos ayan, so pangatlo na. Tapos ganyan yung way nung pagsungkit ng kanyang laman. So bibiyakin mo siya para makuha mo yung laman sa loob. Tapos isa pang paraan ng pagkain nito is lalagyan ng sibuyas, paminta at saka suka. So try nyo din to guys, masarap ito.